Samaria, seven hundred twenty-two B C. Ang mga sundalo ng Assyria ay dumarating na parang mga leon na uhaw sa dugo. Ang mga tao ng tribo ni Manases ay nakikita na ang kanilang mundo ay unti-unting gumuguho. Ang mga templo na ginawa ng kanilang mga ninuno ay nagiging abo. Ang mga altar na pinaghahandugan nila ay winawasak ng mga barbaro na hindi nauunawaan ang banal na kahulugan ng bawat bato. Sa mga huling araw bago ang lubusang pagkakasakop, ang mga matatanda ng tribo ay nagtipon-tipon sa isang lihim na pulong. Alam nila na ang deportasyon ay hindi maiwawasan pa. Ang mga Assyrian ay kilala sa kanilang estratehiya. Kukunin nila ang lahat ng mga mayayamang tao, mga artisan, mga pinuno, at ipapadala sa mga malayong lupain upang hindi na makapagrebelde. Pero may isang desisyon na ginawa ng mga matatandang iyon na magbabago sa kasaysayan ng mundo. Sa halip na sumuko sa pagkakawalay, nagdesisyon silang magdala ng kanilang pananampalataya sa kahit saan man sila dalhin ng mga mananakop. Ginawa nila ang isang covenant na mas mataas pa sa politika, mas malalim pa sa kultura, isang spiritual na kasunduan na magpapatuloy kahit mawala na ang lahat ng material na bagay. Hinabi nila sa mga awiting lullaby ang mga pangalan ng mga patriarka. Isinama nila sa mga ritual ng pagluluto ang mga batas ng kosher. Ginawa nilang parte ng wedding ceremony ang mga tradisyong Levitical. Ang bawat pamilyang ritual ay naging secret code na maghahatid sa susunod na henerasyon ng kanilang tunay na identity. Nang magsimula ang malaking exodus mula sa Samaria, hindi ito simpleng forced migration. Ito ay spiritual journey na may divine purpose. Ang mga tao ng Manases ay naglakbay, hindi bilang mga biktima, kundi bilang mga mission carrier na may responsibilidad na panatilihin ang covenant ng Diyos kahit sa pinakamalalayong sulok ng mundo. Sa bawat hakbang na ginawa nila papalayo sa promised land, dinadala nila ang promised land sa kanilang mga puso. Sa bawat generasyon na lumipas, ang mga kwento ni Abraham, Isaac at Jacob ay nagiging mas mahalaga dahil ito na lang ang natitirang koneksyon nila sa kanilang pinagmulan. Ang social tension ay hindi lamang political. Ito ay spiritual warfare na nagaganap sa loob ng bawat pamilya. Magiging tapat pa ba sila sa Diyos na tila nakalimutan na sila? Magiging faithful pa ba sila sa covenant kahit wala na silang templo, walang priesthood, walang visible na presence ng divine? Pero ang Diyos ay may ibang plano. Ang scattering ay hindi punishment. Ito ay preparation para sa isang mas malaking revelation na darating pagkatapos ng maraming siglo. Tibet, twelve hundred A D.
Isang kakaibang miracle ang nangyayari sa mga bundok na covered ng niebe. Ang mga inapo ng mga deportees ng Assyria ay narating na ang pinakamataas na lugar sa mundo, pero hindi dahil sa paghahanap ng geographical advantage, dinala sila doon ng isang mystical calling na hindi nila maintindihan. Sa gitna ng mga Buddhist monastery at Hindu temple, isang maliit na community ay nagpractice ng mga ritual na kakaiba sa lahat ng nakikita ng mga lokal na tao. Tuwing Friday evening, nagsisindi sila ng mga kandila kahit walang electricity. Nagko-cover sila ng kanilang mga ulo ng white cloth habang nagchant ng mga salitang hindi nauunawaan ng sinuman. Nag-aayuno sila sa mga specific na araw na walang koneksyon sa Buddhist o Hindu calendar. Ang mga Buddhist monk ay curious sa kanilang mga practice. "Bakit kayo nagchant ng ganyang melody?" tanong nila. "Hindi namin alam," sagot ng mga Bnei Menashe. "Ito ang naturo sa amin ng aming mga lola. Saan galing ang mga salitang iyan? Secret language ng aming mga ninuno." Sabi nila, bawal naming kalimutan. Sa loob ng five hundred taon sa Tibet, natutunan nilang survival technique na hindi naturo sa kanilang mga ninuno sa Samaria. Natutunan nilang maging invisible sa gitna ng dominant culture pero ma-maintain pa rin ang kanilang core identity. Naging expert sila sa art ng cultural camouflage. Mukha silang Tibetan sa labas, pero Israelite pa rin sa loob. Pero ang pinaka nakakabiglang development ay nangyari noong ika fifteen siglo. Isang matatandang babae na tinatawag nilang Keeper of Memory ay nagsimulang mag-record ng mga oral tradition sa primitive na writing system. Hindi pa sila marunong mag-Hebrew script, pero ginawa nilang phonetic symbols ang mga lokal na character upang ma-preserve ang mga sacred word. Ang nagiging problema ay climate change sa Tibet. Ang mga glacier ay nagsimulang mag-melt, ang agricultural pattern ay nagbabago, at ang mga trade route ay naging dangerous. Ang community ay napilitan uli na mag-migrate, pero this time may guidance na sila. Nagsimula nilang marinig ang mga prophecy sa kanilang mga panaginip. "Maghahanap kayo ng Greenland sa silangan," sabi ng visyon na nakita ng kanilang spiritual leader. "Doon kayo maghihintay hanggang sa dumating ang tamang panahon para sa pagbabalik." Hindi nila alam na ang Greenland na iyon ay ang Burma, at pagkatapos ay India. Ang journey mula Tibet patungo sa Burma ay hindi ordinaryong relocation. Ito ay prophetic pilgrimage na guided ng divine intervention. Sa bawat stopping point, may mga sign na nagiging clear sa kanila na nasa tamang direksyon sila. Mga birds na nagfe-fly sa specific formation, mga star constellation na nagbabago, mga dream na pare-pareho sa lahat ng elders. Burma, sixteen hundreds. Ang pagdating ng mga Bnei Menashe sa Burma ay hindi accident ng kasaysayan. Ito ay divine appointment na nakaschedule na sa eternal calendar ng Diyos. Sa mga jungle ng Chin Hills, nakahanap sila ng isang place na perfect para sa kanilang unique na lifestyle.
Ang terrain ay challenging enough para maprotect sila mula sa mga invader, pero fertile enough para masustain ang kanilang agricultural needs. Dito sa Burma, nakita natin ang unang concrete evidence ng kanilang Israelite heritage na hindi na ma-deny ng kahit sino. Ang kanilang creation story ay eksaktong kapareho ng Genesis account. Ang kanilang flood narrative ay detailed na version ng story ni Noah. Ang kanilang patriarchal stories ay may mga element na hindi makikita sa ibang culture dahil exclusive lang sa Hebrew tradition. Pero ang pinaka-convincing evidence ay ang kanilang sacrificial system. Kahit walang contact sa outside world, nag-practice sila ng animal sacrifice na sunod sa Levitical law. May designated na priest class, may specific na altar design, may seasonal na festival na aligned sa Jewish calendar. Walang explanation kung paano nila natutunan ito kung hindi dahil inherited knowledge mula sa kanilang ancestors na naging parte ng original temple worship sa Jerusalem. Ang social structure nila ay naging hybrid ng tribal organization at theocratic government. Ang mga elder ay hindi lamang political leader, sila ay spiritual guardian ng community identity. Responsible sila sa pag-maintain ng oral tradition, sa pag-conduct ng mga religious ceremony, at sa pag-decide kung sino ang qualified na maging next generation leader. Se você já está sentindo o impacto dessa revelação, aproveita para se inscrever no canal. Aqui, cada história bíblica esconde uma verdade que pode mudar vidas, inclusive a sua. Ang kanilang language ay naging fascinating blend ng original Aramaic words na mixed sa local Burmese dialect. Pero ang religious terminology ay nananatiling pure Hebrew. Ang word para sa Diyos, para sa sacrifice, para sa covenant, lahat iyan ay original Hebrew na na-preserve sa loob ng two thousand taon ng isolation. Noong eighteen hundreds, dumating ang British Colonial Administration sa Burma. Unang beses na nakita ng mga Bnei Menashe ang white people. Unang beses na narinig nila ang English language. Unang beses na na-expose sila sa Christian missionary work. Pero ang reaction nila ay hindi expected ng mga missionary. Sa halip na mag-resist sa Christianity, ang mga Bnei Menashe ay naging curious. "Sino si Jesus?" tanong nila. Nang i-explain ng mga missionary ang genealogy ni Jesus, natuwa sila. "Alam namin si David, alam namin si Abraham, sila yung mga character sa aming mga story." Hindi conversion ang nangyari, recognition. Ang mga missionary ay nagtaka, bakit alam ng mga primitive tribe ang mga biblical character? Bakit familiar sila sa Jewish practice? Bakit ang kanilang religious ritual ay may similarities sa Old Testament worship? India, eighteen ninety-four.
Ang spiritual warfare ay umabot sa breaking point nang mga missionary na Welsh ay magdala ng mga printed Bible sa wikang Lushai. Sa loob ng community center ng mga Bnei Menashe, nangyari ang pinaka-intense na confrontation between past and present, between hidden identity and revealed truth. Ang head elder, isang matandang lalaking may hawak na ancient wooden scroll na naipasa ng kanyang great-grandfather, ay naging trembling habang binabasa ng English missionary ang unang chapter ng Genesis. Hindi dahil sa takot, dahil sa overwhelming na recognition. Ang mga salitang naririnig niya ay eksaktong tugma sa mga oral tradition na natandaan niya simula pagkabata. "In the beginning, God created the heavens and the earth." Ang translator ay nagsalin sa Lushai at ang buong community ay napatayo. Hindi dahil sa respeto sa missionary, dahil narinig nila ang kanilang sariling creation story na naipasa sa kanila ng kanilang mga ninuno sa loob ng twenty-seven centuries. Ang exact same sequence, ang exact same characters, ang exact same theological concept. Pero ang tunay na explosion ng emotion ay nangyari nang basahin ang story ni Abraham. Nang marinig nila ang sacrifice scene sa Mount Moriah, ang mga matandang babae ay nagsimulang umiyak, hindi dahil sa drama ng story, dahil naaalala nila ang lullaby na kinakanta ng kanilang mga lola na nagsasalita tungkol sa Great Father na handang mag-sacrifice ng kanyang anak para sa will ng Diyos. Ang young generation ay naging confused. "Bakit alam ng mga foreigners ang mga story ng aming mga ninuno?" Tanong nila. "Bakit nakasulat sa kanilang book ang mga tradition na secret lang sa aming family?" Ang mga elder ay naging speechless. Matagal na silang naghihintay ng sign mula sa Diyos, pero hindi nila expected na darating ito sa pamamagitan ng white missionaries na dala-dala ang Black Book. Ang revelation ay hindi huminto sa biblical stories. Nang ipakita ng mga missionary ang map ng Middle East at ituro ang location ng Israel, ang mga Bnei Menashe ay nagsimulang magkakaroon ng clear picture ng kanilang journey mula sa Samaria, dumaan sa Persia, sa Tibet, sa Burma, hanggang sa India. Ang buong migration route ay naging visible sa kanilang mga mata. Ang pinaka-climactic moment ay nangyari nang ipakita ng missionary ang Jewish calendar at i-compare sa kanilang traditional festival dates. Perfect match. Ang Passover ay exactly aligned sa kanilang spring celebration. Ang Day of Atonement ay kapareho ng kanilang annual fasting day. Ang Feast of Tabernacles ay identical sa kanilang Harvest Festival. Pero ang tunay na spiritual battle ay nagsimula ng sumunod na araw. Ang mga local Hindu at Buddhist leader ay nagprotest. "Bakit ninyo pinapaniwalaan ang mga foreigner na sinasabi nila na kayo ay Jewish? Kayo ay mga Indian, ito ang inyong homeland." Ang political pressure ay naging intense, ang religious persecution ay nagsimula, ang family division ay nangyari. Ang mga Bnei Menashe ay napilitan na mag-decide. Magsesettle ba sila sa comfortable lie na sila ay native Indian tribe?
O mag-embrace ng dangerous truth na sila ay mga exiled Israelite na may divine calling na bumalik sa kanilang promised land? Northeast India, nineteen fifty-two. Ang post-independence period ng India ay naging turning point para sa mga Bnei Menashe. Ang political chaos na sumunod sa partition ay nagbukas ng mga opportunity na hindi nila na-expect. Ang new government ay focused sa national integration at ang remote tribal communities ay nabigyan ng autonomy na hindi nila naranasan sa loob ng maraming siglo. Sa gitna ng newfound freedom, nagsimula silang organize efforts para ma-document ang kanilang oral tradition. Ang mga elder na dating takot na mag-share ng mga family secret ay naging open sa pag-record ng mga ancient story. Na-realize nila na kung hindi nila ito gagawin ngayon, mawawala na forever ang link nila sa kanilang true heritage. Ang research ay naging systematic. Ginawa nilang project ang pag-compare ng kanilang traditional song sa Hebrew prayer. Nag-analyze sila ng kanilang ritual practice at i-match sa biblical instruction. Nag-study sila ng kanilang genealogical record at na-trace ang family line hanggang sa mga unang tao na dumating sa region. Ang result ay overwhelming evidence na hindi na madispute ng kahit sino. Ang kanilang traditional song ay may Hebrew word na preserved pa rin ang original pronunciation. Ang kanilang ceremonial practice ay may element na exclusive lang sa Jewish worship. Ang kanilang genealogical record ay may consistency na hindi makikita sa fabricated story. Pero ang pinaka-significant development ay ang emergence ng isang charismatic leader na nagngangalang Avichail Zamir, isang Israeli rabbi na naging interested sa mga lost tribe. Noong nineteen eighties, narinig niya ang rumor tungkol sa isang Indian community na nagi-claim na descendant sila ng tribe ni Manasseh. Sa halip na i-dismiss ito as fantasy, nag-decide siyang personally mag-investigate. Ang first encounter ni Rabbi Avichail sa mga Bnei Menashe ay naging life-changing para sa both sides. Nang marinig ng rabbi ang kanilang traditional prayer, na-shock siya sa accuracy ng Hebrew pronunciation. Nang makita niya ang kanilang ceremonial practice, na-amaze siya sa similarity sa ancient Jewish ritual. Pero ang pinaka-convincing proof ay ang kanilang detailed knowledge ng biblical geography. Hindi lang sila nakakaalam ng mga character sa Bible, alam nila ang specific location, ang historical context, ang cultural background na hindi naman matutuhan mula sa simple missionary teaching. Ang rabbi ay nag-conclude na impossible na ma-fake ang level ng authenticity na nakita niya. Ang depth ng knowledge, ang consistency ng practice, ang emotional connection sa Jewish identity. Lahat iyan ay product ng genuine heritage na na-maintain sa loob ng millennia. Noong nineteen nineties, nagsimula ang formal process para sa Israeli recognition. Ang D N A testing ay naging available, ang historical research ay naging sophisticated, ang political climate ay naging favorable. Lahat ng evidence ay nagpoint sa same conclusion.
Ang mga Bnei Menashe ay legitimate descendant ng lost tribe ni Manasseh, Israel, two thousand five. Ang official recognition ng State of Israel sa mga Bnei Menashe ay hindi simpleng administrative decision. Ito ay fulfillment ng biblical prophecy na written na sa Book of Ezekiel two thousand six hundred years ago. "I will take you from the nations and gather you from all the countries and bring you into your own land." Ang verse na ito ay literal na nangyayari sa aming generation. Ang prophetic significance ay naging mas clear nang ma-analyze natin ang timing ng kanilang return. Ang State of Israel ay na-establish noong nineteen forty-eight. Ang Six-Day War ay nangyari noong nineteen sixty-seven. Ang Bnei Menashe recognition ay nangyari noong two thousand five. Ang pattern ay hindi coincidence. Ito ay divine schedule na na-orchestrate ng Diyos para sa end times scenario. Sa Book of Revelation chapter seven, nakasulat ang mysterious reference sa one hundred forty-four thousand na sealed mula sa lahat ng tribes ng Israel. Significantly, ang tribe ni Manasseh ay specifically mentioned sa listahan, pero ang tribe ni Dan ay intentionally omitted. Ang scholars ay nag-debate sa meaning nito, pero ang current events ay nagbibigay ng concrete na interpretation. Ang inclusion ng Manasseh sa one hundred forty-four thousand ay prophetic pointer sa role nila sa eschatological event. Ang fact na sila ay na-preserve sa most remote part ng world, na na-maintain nila ang pure tradition sa loob ng longest period of exile, ay nagbibigay ng special significance sa kanilang return. Hindi sila basta-bastang returning refugee. Sila ay end times witness na may prophetic mandate. Pero ang prophecy fulfillment ay hindi limited sa Manasseh tribe. Sa buong mundo, ang ibang lost tribe ay nag-emerge na rin. Ang Beta Israel mula sa Ethiopia ay officially recognized na rin ng Israel. Ang Lemba tribe mula sa South Africa ay proven na may Jewish D N A. Ang Crypto-Jews ng Spain at Portugal ay publicly claiming na ang kanilang Jewish identity. Ang Jewish community ng Nigeria ay growing exponentially. Ang global pattern ay clear indication na tayong nasa period ng ingathering of exiles na prophesied sa maraming biblical passage. Isaiah eleven twelve ay nagsasabi, "And he will raise a banner for the nations and gather the exiles of Israel. He will assemble the scattered people of Judah from the four quarters of the earth." Ang technological advancement ay naging instrumental sa fulfillment ng prophecy. Ang D N A testing ay nagbibigay ng scientific proof ng tribal connection. Ang internet ay nag-connect ng scattered community worldwide. Ang air transportation ay nag-enable ng mass migration na impossible noon sa ancient time. Ang spiritual awakening ay kasama rin ng physical return. Ang mga Bnei Menashe na nakabalik na sa Israel ay hindi lamang naging Israeli citizen, sila ay naging passionate advocate ng Jewish faith. Marami sa kanila ay naging rabbi, Torah scholar, religious leader na nag-contribute sa spiritual renewal ng modern Israel. Ang prophetic timeline ay nag-accelerate. Ang event na expected na magtatagal ng maraming siglo ay nangyayari na sa loob lang ng mga dekada.
Ang scattered tribe ay nag-return sa unprecedented rate. Ang Jewish population worldwide ay nag-multiply exponentially. Ang State of Israel ay naging stronger militarily, economically, technologically. Habang tinitingnan natin ang mga nawawalang tribo na bumabalik mula sa lahat ng sulok ng mundo, mula sa mga bundok ng Ethiopia hanggang sa mga lambak ng India, mula sa mga kapatagan ng Nigeria hanggang sa mga steppe ng Asia, nagiging saksi tayo sa literal na katuparan ng Isaias eleven twelve. At magtataas siya ng watawat sa mga bansa at titipunin ang mga pinatapon ng Israel. Ang istorya ng mga Bnei Menashe ay hindi lamang archaeological discovery or anthropological curiosity. Ito ay living proof na ang Diyos ay faithful sa kanyang mga pangako. Kung ang isang tribo ay napreserba niya sa loob ng twenty-seven siglo sa pinakamalayong sulok ng mundo, kung naintindihan niya ang bawat generation ng kanilang mga tao sa gitna ng persecution at exile, kung hindi niya nakalimutan ang covenant na ginawa niya kay Abraham, Isaac at Jacob, gaano pa kaya kalaki ang faithfulness niya sa inyong personal na buhay? Noong Mayo twenty twenty-three, nang sumiklab ang ethnic violence sa Manipur at nasunog ang mga synagogue ng mga Bnei Menashe, nang maging abo ang mga Torah scroll na manually written ng kanilang mga elder, nang magtakbuhan ang mga community leader para maligtas ang kanilang buhay, maraming tao ang nag-isip na ito na ang ending ng kanilang two thousand seven hundred year journey. Pero hindi. Ang persecution ay hindi end ng story. Ito ay preparation para sa next chapter. Dahil ang prophecy ay hindi nagtatapos sa return lang, nagsisimula pa lang. Ang mga returning tribe ay hindi simpleng statistical addition sa Israeli population. Sila ay end times witness na may specific na role sa fulfillment ng God's ultimate plan para sa humanity. Kung ang Diyos ay nagawa niyang i-preserve ang tribal identity sa loob ng twenty-seven centuries, kung nagawa niyang mag-orchestrate ng complex historical event para sa kanilang recognition at return, kung nagawa niyang mag-provide ng scientific proof through D N A testing na hindi available sa previous generation, ano pa ba ang hindi niya magagawa? Ang question ay hindi kung totoo ba ang mga prophecy sa Bible. Ang question ay kung handa ba tayo na makita at ma-experience ang power ng Diyos na gumagana pa rin ngayon sa aming generation, sa aming lifetime. Ang same God na nag-preserve ng mga Bnei Menashe ay ang same God na gumagana sa inyong buhay ngayon.